Ito matagal ko na gustong upload, ngayon nga lang ako nagka-oras. Ito yung sinasabing phase out na SMBB52. Sabi nila wala na daw to, konti na lang nagbebenta. Ang pumalit na raw ay si mt501. Ayaw mag-focus. Yan, mt501. Katulad lang din yan ni mt500. Ito yung galing sa MT300 na crankset. mt500 na BB to. Ito, saling ket-ket lang to. Parang gusto ko lang din compare kung may pagkakaiba ba. Kung pwede rin ba to sa MTB. Pang road bike kasi to, RS500. But mahilig sa 500 si Shimano, no? Di ba? 52. Hindi pa ginawang BB552 para malapit sa 500. <laughs> Ganito itsura ni RS500. Yan, parang ano lang din to eh. Parang mt500 or 501 lang. Tingnan natin. Wala naman pinagkaiba, parehas lang eh. Ng lapad. Parang 68, 73 din. Teka, teka, sukatin natin. Pang ano daw kasi ito eh, road bike. Tapos wala talaga siyang kasamang spacer. Ganong kalapad to, 73. Ay, hindi, 93. 93 kasama yung shell. Pero kung dito, 73 ata dito yan. 70. 71.5. Tingnan natin dito. Ah, mas malapad to isa. Meron naman pagkakaiba. Ayun oh, 74.7 naman. May pagkakaiba rin naman palang konti. Konti lang. Tapos dito, 95.9. Parang 96. May pagkakaiba rin pala. Pero ito, wala talaga daw kasama ang spacer. Yun ang sabi nila. Nasa ano rin yan, 700 something ata, RS500. Etong si mt501, parang nasa 600, 550 to 600. Yan, orig Shimano pag neon, parang neon green yung grasa niya. But ito, ang grasa-grasa. Siguro mamaya timbangin natin kung may pagkakaiba, no? Tapos yung kasamang spacer ni 501. Kasi 501 naging mahal kasi may karton-karton pa. Apat din to. Ayun, meron yung manipis. Apat yan. So ano, hindi na naka-plastic. Naka-papel de hapon na. <laughs> Pero may manual yan. Ito manual niya. May QR code din. So orig-orig. Ito naka pampamahal na box. Yung iba ayaw pa nga na may box kasi mas mahal daw. Then ito yung old school na 52. Meron pa nga atang 51 eh. Pero ewan ko kung may nagtitinda pa ng 51. SMBB 52. Meron pa ako nito konti. Tingnan natin kung parehas to dito. Lapad niya. Rewind, rewind yun na lang. 74.9.
Tapos dito, ang dulas ah, may grasa-grasa eh. Ganun din, 95 something. 95.6. Ito naman, apat din pala ito naka-plastic, C52. Apat din yan. Then, may QR code ba to? Meron din, urig-urig din. Mas maganda yung box nyo. Mas maganda yung box si 52. Ito kasi parang ano to eh. Basta recycle box na lang yan, QR code. Then ito, wala, ang alam ko wala nagbebenta ng retail nito mt500. Nabenta ko to kasi binaklas ko to sa crankset na MT300. Nakapag-stock kasi ako ng 200 crankset dati. Ang ginawa ko, binenta ko siya chop-chop, ano lang, crank arm, chain ring, bottom bracket. Nabenta naman. Mas malaki income kasi dun. Chop-chop. Matagal nga lang ito. Sukatin din natin. Parehas lang. Yung talaga RS500 lang na iba. Yan. Parehas lang siya. So, pwede siyang pagpalit-palitin. Diba? Siyempre, pang MTB itong tatlo eh. Itong road bike, sabi pwede rin daw. Pero kayo bahala. Parang medyo mas makakapal to ng konti pag ito ginamit nyo sa road bike eh. Hindi nyo nagagamit yung spacer. Ito naman si mt500, tatlong spacer lang talaga ang kasama. Then, wala tong box, walang manual or kung ano, kasi nga galing yan sa crankset ni MT300. Pero orig pa rin ito yung grasa, yun oh. Diba? Neon, neon green. Na Shimano grease yan. <laughs> Wala nang tatak Shimano. Pero ganyan daw yung original na Shimano BB. Tingnan natin yung bigat nitong mga lokong to. Ang grasa, ang dulas po. Tingnan natin kung gano'ng kabigat. Ito ba si RS500? Hindi na natin sama yung BB kasi walang BB si ano eh. Eh, yung ano pala, spacer. Wala naman kasi spacer to si RS500 eh. RS500, 90. mt501, 8, uy, 90 rin. Pinagluloko tayo nito. Pare-parehas lang ata eh. 89, oo, 89 si 52. 1 gram, galing. <laughs> Si mt500, 88. Ha? Ganon. Eh, si mt500 pa pinaka maganda. Pero parang useless din. 2 grams lang pin. 2 grams and 1 gram lang pagkakaiba. Kaya feeling ko ito pinakamagandang bearing sa kanila. Hindi ko na lang binuksan kasi ang hirap buksan ito. Tsaka bibenta ko pa niyo.
Baka masira ko pa yung lalagyan eh, o yung plastic cap, sayang naman, di ba? Pero feeling ko yan yung pinaka okay na bearing dyan. Kasi nga siya yung pinakamahal sa tatlo. Sa 501 at saka sa mt500. Well, pansinin nyo, puro 5 yung simula ng mga model nila. 52, di pa ginawa 520. Then 501, 500, ito RS500. Meron din ako ng BB93, pero hindi ko mahanap kung nasan. Pang XT or galing sa XTR ko yun eh. Hindi ko na kinompare. Hindi ko na mahanap kung nasan. So, yan lang. Again, price range ito, mga 6 to 7. Ito, 550 to 650. Ito, alam ko, nasa 700 pataas to. Yung origa, ito, wala. Wala naman kasi yung retail nito. So, ewan ko kung magkano presyo nito. 500 pataas. Pero okay ito. Ito ang nakakabit sa MTB ko ngayon. Nawala yung tunog-tunog kasi bago na eh. Sold na ako dun. Yung mga inner diameter pala nito, pare-parehas lang yan, 24 mm dapat. 24 dapat ito sa road bike. Ayan, 23.8, 23.9. So, ayun, 23.9, medyo masikip. Pangit kung maluwang, alog-alog yun. O, ayan, 23, 24. Dito tayo sa isa. BB52. 20, uy, sumobra naman. Mas maganda yung 23.9, ayan, 24. Yan, 23.9. Ito. Yan, 23.9. Mas okay yung 23.9 para hindi masyadong malugalog. Kasi plastic lang to. Pagkatagalan, nauupod, lumuluwang pa ng konti. Eh, ito pa ibang info pwede nating dagdag. Ito yung kapal nito. Yung shell ba yan or cup? 11.4 sa RS500. Ay, 10.2 lang sa ano, mt501. 10.3, 10.2 din sa 52, BB52. mt500, 10.3. Tapos yung tread ng shell ba niya, BB, 34.8, mt500. Pare-parehas yan dapat. O yan, 0.7, okay lang naman yan. 0.1 lang difference. Yan, 34.7, 0.8. Yan, mekis mekis. O. Ayun, parehas lang din. 34.8, 0.7. Yun lang ang natin dyan, no? Wala na ibang madagdag. So, yun lang. Kinumpare ko lang yung mga sizes nila. Ito, pang road bike to RS500. Ayun na muna. Ligo na ako. Hey, puro grasa.